Ibig sabihin, nasa, ano, nasa bayan si Paitolin.
Pag tingnan mo kasi yan, si Arnel yan, hindi natin alam yan, hindi tayo doktor.
Ah, oo. Sabagay, hindi naman yata malala yung ano niya. So, ito guys, ayan, linis-linis din pag may time. Para at least ano, namimiss ko nang bumalik talaga ng full time sa babuyan. Pero kailangan pa natin mag-ipon ulit mga katropa, uh, para makabalik tayo. Alam naman natin guys yung gastusan sa pag-aalaga ng baboy, hindi biro. Ayan, paliguan na rin natin tong baboy na to para at least maano siya, para masanay na siya na nililiguan. So ito, ayun. So konting linis pa para. So ito naman guys, ang napili natin na gamitin ngayon is itong uh, Levamisole Bolatigo. Uh, ibig sabihin nitong S D is single dose. Nabili natin to guys sampung piso. So sapat na to para dito sa isang piglets na na ito. So ang gagamitin natin guys is uh, dito lang, since uh, wala tayong pig drinker na ginagamit sa kasalukuyan. So okay na to na ilagay lang natin dito yung tubig. Tapos itong isang dose na to is isang sachet na to is uh, kasabay na rin. Actually dapat guys sa uh, four uh, gallons or four liters ng uh, tubig is okay na dito. Uh, ibig sabihin uh, apat na coke na malalaki. Uh, isa nito yung katumbas. Pero dito uh, hindi na natin kayo susukatin, total mag-isa lang naman siya. So gagawin natin to para kung ano man yung pakain natin dito sa alagang baboy, eh talagang uh, makita natin guys yung resulta. Ito pa, isa pa rin sa mga bagay na ginagawa natin ngayon is yung, alam nyo naman na sobrang tipid yung ginagawa natin ngayon. Uh, kaya ang pakain dito guys is uh, mix ng feeds at saka mix ng uh, ata. So yung ata ginagamit natin guys kung uh, uh, gusto lang natin medyo palakihin lang yung baboy at uh, wala tayo pang balak na magbenta. Uh, kapag magbebenta tayo guys ng baboy, kailangan uh, purong feeds na yung gamitin natin. Kung hindi man tayo makapagpurong feeds, at least uh, haluan natin yung makakapagpadagdag sa bigat ng ating mga alaga. Kasi minsan guys, <coughs> Merong mga malalaking baboy pero kulang sa timbang at yun yung medyo nagiging uh, disappointment ng mga nag-aalaga ng baboy. Uh, ang technique dyan guys is uh, kapag gusto nyong palakihin yung baboy, pahabain yung baboy, pwede nyong gamitan ng ata. Pero mga three weeks to four weeks bago nyo guys ibenta o kahit mga two weeks bago kayo magbenta, make sure guys na ang ginagamit nyo na sa baboy ay purong feeds. Kasi guys, uh, makakatulong ito para at least yung uh, timbang ng baboy ay talagang maging mabigat. Minsan kasi guys talagang ano, um, naranasan natin noon mga nakaraang season, nakaraang panahon, uh, kapag ata guys yung ginamit natin, kahit na malaking tingnan yung baboy, eh medyo magaan yung timbang. Uh, hindi katulad guys kapag purong feeds, talagang uh, kitang-kita natin yung uh, resulta sa baboy. So maganda-ganda yung timbang ng baboy. Minsan umaabot ng ninety plus at one hundred plus pa nga. At depende rin guys yan sa haba ng buwan ng pag-aalaga sa inyong mga baboy. So nasa sa inyo na kung paano nyo didiskartehan. Ito kasing piglets natin na to is uh, ang tinitingnan natin kung idediretso ba natin na gagawin na lang dumalaga o uh, gagamitin natin guys ngayong uh, December pangkatay-katay sa mga uh, panghanda-handa. Pero kapag nakapag-decide tayo guys, uh, kung gagawin natin tong dumalaga, since okay naman guys yung katawan niya, ayos naman guys yung uh, ari niya, okay naman yung dede, maganda naman yung hubog ng katawan, ayos yung uh, mga paa niya, malalakas yung mga paa, galing sa magandang lahi ng inahin. So may possibility na pwede talagang gawing inahin itong uh, alagang baboy na to. Pa guys, sa mga ibang uh, pwede tayong alternative uh, maliban dito sa Levamisole, Bulatigok. Meron din guys yung Latigo one thousand o kaya uh, uh, Bulatigok o kaya Levamisole lang. So bahala na kayo guys, halos pare-parehas naman guys yung ano nila, yung yung naidudulot sa baboy, uh, pare-parehas naman silang pangpurga. Nasa sa inyo na guys kung ano na yung nakasanayan ninyo, nakagawian ninyo, at kung saan kayo mas komportable at kung saan guys yung kaya ng budget ninyo. Uh, ang kinuha natin is itong maliit na sachet lang, sampung piso, since isang baboy lang naman yung gagamitan natin. Uh, merong iba seventeen pesos, nineteen pesos, yung iba naman twenty-seven pesos. So nasa sa inyo na. Gagamitin natin to guys, itong malinis na tubig galing dito sa balde, tapos ihahalo na natin itong nga uh, Bulatigok uh, S D o single dose na Bulatigok. So sapat na yan para purgahin itong ating maliit na baboy na to. So itong baboy na to is magre-range na siya ng mga thirty-two kilos. Ayan. So halos naka one month na rin to dito sa uh, ating babuyan.
So eto, uh, dahan-dahan nyo lang guys lagyan ng tubig yung inyong uh, painuman ng baboy. So kung mayroon kayong pig drinker, maaari nyong ihalo na sa pig drinker. Pero dito sa atin, since hindi tayo gumamit ng pig drinker, kaya okay lang na ganito. Tabo-tabo lang. So four liters, okay na yan para sa ano, para purgahin. Tapos lagyan na rin natin ito guys. Ayan. So eto, okay na yung ganyang paghalo-halo lang. Eto guys yung pagpupurga ng baboy, backyard way, backyard hog raiser, yung mga kulang sa budget. Pero kung kayo naman guys is uh, sagana sa budget, maaari rin nyo rin gamitin guys yung mga pangbakuna sa baboy na pangpurga. So mas effective yun. Mas maganda yun sa baboy para at least yung mga galis-galis, yung mga pula-pula sa katawan ng baboy, eh matanggal din. Yung mga iba't ibang parasite na nakakaapekto sa paglaki ng baboy, eh matanggal din. Pero ito naman guys, generic, basic, uh, nakakatulong rin to para talagang matanggal yung mga bulate sa katawan ng baboy. At syempre, uh, makatulong sa paglaki ng ating mga alaga. Importante kasi guys sa mga nag-aalaga ng baboy, sa mga may babuyan na uh, masiguro natin yung paglaki ng ating mga alagang baboy. At uh, yung resulta ng pinapakain natin sa kanila is makita natin sa katawan nila. Sa ating mga magbababoy, makakatulong itong pagpupurga sa baboy. Uh, ilang beses pa tayo dapat magpurga sa mga alaga nating baboy? So dapat nagpupurga tayo guys every time na nagpapalit tayo ng pakain sa ating mga alaga. Maaari tayong magpurga every time na nagpapalit tayo ng pakain sa mga alagang baboy. Halimbawa mula pre-starter papunta sa starter, starter papunta sa grower, at grower papunta sa finisher. Uh, pwede rin namang monthly tayo magpurga, lalong-lalo na kung fattener yung inaalagaan nating baboy at ibig sabihin pangbenta. Makakatulong yung monthly na pagpupurga sa baboy para at least masiguro natin yung paglaki. Uh, yung mga commercial farm nga, halos ganun din yung ginagawa kasi nga importante sa kanila na yung feeds conversion ratio ay talagang makita nila sa kanilang mga alaga. Lalong-lalo na sa commercial farm, dahil sa commercial farm alam naman natin na talagang puro at todong feeds yung pakain nila sa kanilang mga baboy. At saka hindi nila guys tinitipid. Sa mga backyard hog raiser, ayos lang yung mga simpleng pag, uh, pagpupurga na katulad nito. Pero sa mga commercial hog raiser, usually bakuna na yung ginagamit nila. Uh, turok na.
So ayan guys, malinis na yung uh, babuyan. At eto na nga yung uh, piglets na alaga. Nakita nyo naman guys, mahaba yung katawan. Talagang pwedeng pwede itong gawing uh, inahin. Uh, dumalaga. At yun na yung tubig ng baboy na nilagyan nga natin ng uh, Levamisole, uh, Bulatigok. Uh, makakatulong yan para mabilis lumaki ang mga alaga, uh, maging maganda ang feeds conversion ratio. Since actually etong baboy na to guys nga pala, uh, hindi naman talaga natin ginagamitan ng purong feeds. So hinaluan lang natin din ng uh, ata yung pakain dito. So halos mix ng ata at saka mix ng feeds. Uh, makakatulong rin to para lalong lumakas yung katawan ng ating mga alaga at matanggal yung mga parasite uh, na nananatili sa mga baboy, uh, para medyo maging maganda ang paglaki na itong alaga na to. So eto guys, kahit hindi purong feeds yung pinapakain dito sa baboy na to, eh nakita naman natin na talagang ano, lumalaki rin talaga yung katawan, humahaba yung katawan, at nagiging maayos rin yung pangangatawan nitong uh, baboy na to. So dito natin makikita guys na ang baboy talagang basta pakainin mo lang maaari siyang lumaki. Pero sa atin din, uh, importante rin kasi guys kung fattener naman talaga yung, yung baboy na inaalagaan ninyo, eh nasa sa inyo na, uh, pakainin nyo ng uh, feeds para mabilis na lumaki at uh, maibenta nyo uh, ng maganda sa tamang timbang at uh, maganda ng presyuhan. Naranasan kasi natin guys na kapag uh, ang baboy ay pinapakain ng ata, eh medyo magaan yung timbang kahit na medyo malaki yung pangangatawan ng mga alagang baboy. Medyo kulang sa timbang. Kumbaga yung, yung katawan kahit na medyo mataba, malaki, malaking tingnan, pero kapag tinimbang mo medyo impis, uh, kulang yung uh, timbang ng baboy. Uh, ito namang inaalagaan na to, hindi natin gagawing uh, fattener. Kumbaga tinitingnan natin kung gagawin natin at ididiretsong dumalaga. Kaya ito lang yung pinapakain natin guys. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may